What's good mga kapatid? Ito ang Top Notch Sports at maligayang pagbabalik sa ating channel. Hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa dahil sa video na ito ay sama-sama nating mapapanood ang full game basketball matchup ni Jonahrenzjacob ng Brusko Bros kontra kay Justin Guinto ng Team Horror via Sabong International. Sa bakbakang naganap ay naipanalo ni Jonah ang laro at kumamada ng twenty-one points habang si Justin naman ay nagtala ng seven points lamang. Halina at sama-sama nating panoorin ang full video ng kanilang bakbakan dito lamang sa ating channel na Top Notch Sports.
Scripted versus scammer.
Ah, putang ina, gago. Scammer ba yan?
<laughs>
Eto na, si Jonah, sineryoso na agad, pare.
First possession para kay
Eto, Jonah, bumabantay.
Oh, para kay Justin, ha.
Seryoso niya, pre.
Pero eto,
Eto na, pre. Mo
Justin with the ball, kanya yung possession.
Justin, nagbabarbie na lang.
mu mukhang magtetres si Justin, nararamdaman ko. O, sabi na eh.
Oo nga, no. Oo nga, no.
Justin for three.
Nag-tres nga, tama.
Kaso wala, eto na.
Yes, makukuha ni Jonah.
Hindi makaka-score si Justin.
Grabe. Uy,
Uy!
Oy, unang hawak ni
uy, uy.
Uy, eto na.
Jonah after the injury.
Uy!
Uy!
Ang puntos kay Jonah Renz. Oh my God.
Parang hindi na-injured.
Hindi hindi makaka-score si Justin kay Jonah.
Uy, lumipad.
Parang, oy, power move!
Uy! Ay, sayang, pare! Tol, tol, yung galit ni Jonah, gusto niyang malaki.
Grabe.
Tingnan mo yung mukha niya, pre.
Oo, pre.
Mas galit pa siya sa laban nila ni Bon.
Alam mo kung bakit ipagtatanggol niya daw ako kay Bungal.
Oh.
Ay, oo nga pala, pre. Pero na, sinayang mo yung pera ko, pero okay lang, bayaran mo na lang.
Sige, pre. Oo, pre, bayaran na.
<laughs>
Ay, na-shoot na yung first free throw, ha?
Pero unang unang foul kay ano ha, kay Nyam.
Oo. Tapos na-shoot na yung first free throw.
Oo.
Tignan natin yung pangalawa.
Shoot ulit yan. Shoot ulit.
Susot pa yan.
Oy,
Pero ito,
Ay,
charity.
yes, makukuha ni Nyam.
sinadya niya para makuha ni Justin.
Sinadya, sinadya.
Para maka-score.
Oh, Nyam. Hawak yung bola.
Okay.
Justin, Justin.
Oy!
Oy, binato!
Si Nyam, uy.
Oy!
Balibag tayo pero pumasok.
Grabe.
Pumasok, pumasok.
Kala mo naglagay ng tae sa pader eh, pero pumasok.
<laughs> Score natin ay three two in favor of Jonah.
Ito.
Okay.
Yes, Nyam, hawak ang bola.
So, eto na. Galit na galit na talaga si Jonah.
Race to twenty-one to, ha? Race to twenty-one, ten minutes.
Okay, race to twenty-one, ha.
Ito na.
Magkano premyo, Mark?
Wop, wop, wop.
Ang...
Nyam, the greatest scammer pumasok.
Oy!
Na, pumay away sa ere.
Oy!
Uy!
Using the glass!
Oh my God!
Grabe naman yung tira ni Justin.
Grabe. So, nakakalamang na si Justin dito. Tama ba ako?
Oo, oo, four is to three.
Pumay away layup.
four, four, four three lamang si Justin.
four three na, lamang sa isa.
Wop, Justin, pumasok na naman.
Ito pa, oy, binangga!
Pero makukuha, uy.
Malaki, malakas, malakas, kanya pa rin ang bola.
Ito na.
Sa kanya pa rin ang bola, mabilis si Justin dito. Nyam, the greatest scammer, tumira.
three four.
Oy! Grabe yun. Gra grabe yun, pare.
Oh my God!
Grabe, ha?
Grabe yun.
five.
Unbelievable!
five to nothing run para kay Justin dito.
Buddy, ba't kalaban niya dito?
Hindi lang papayag si Jonah.
Ay, na ulit.
Ano naman? Uy!
This time.
Napagod na.
Ayan na, pare.
Ball.
Jonah, ayan na. Makita niyo yung galit ni Jonah.
Uy, sablay.
Oo, oh, gigil na gigil eh.
Oo.
Grabe, three seven in favor of Nyam.
Tignan mo yung game face. Tignan mo yung game face si Jonah. Merc.
Si Ajasa.
Ayun na. Nambabalikat.
Jonah.
Nambabalikat. Oh, wala.
Makukuha pa rin ni Jonah.
Ayun na naman. Uy.
Uy!
Ay, foul, foul.
Foul! Oh!
Sayang, counted sana yun.
Sumabit, sumabit.
Sayang.
Pero yun, labas.
Gusto niya suntukin si Justin.
Uy, uy!
Ayun na, ayun na. Uy, wala.
Uy!
Oh.
Ayun na naman, nang, nang, nangangalabaw!
Uy!
Nangangalabaw si Jonah!
Traveling violation.
Teka, anong tawag?
Traveling.
Traveling, pumunta ng Dubai.
Uy, may extra step si Jonah ron.
Puma-extra step, pumunta ng Dubai.
Oo.
Pero ito, Nyam, hawak yung bola.
Ayun na naman si Justin.
Ito na. Oh!
Tumira si Nyam. Wow, Barbie shot.
Pinasa kay Jonah, pare. Pinasa niya kay Jonah.
Pinasa, pinasa.
Pinasa niya kay Jonah yon.
Oh, lamang pa rin si Justin, ha?
Ito na si Jonah, nagdadala ng bola. Oh!
Second, oy!
Oy! Iniwanan! Iniwanan, pare! Iniwanan!
Tumingin pa si Jonah, akala mo may Barbie doll na hawak. Eh, boom.
Jonah is back.
Grabe, pare. Iniwanan niya si Justin.
Okay.
Yes, ito.
Two point deficit na lang. Two point deficit na lang kay Justin, ha?
Nachikil lang si Jonah kasi papasok siya sa loob. Mag-New Year's.
Oy, oy!
Ito na, oy! Oy!
Jojo!
No!
Oy!
Jonah Rex is doing it!
Jonah!
Tabla tayo!
Grabe.
Tabla!
Pero hindi na ako nagtataka dyan.
Bakit?
Mas magtataka ako kapag natalo si Jonah.
Ay, oo.
Bakit?
Kasi hindi natatalo si Jonah.
Ah, talaga?
Hindi natatalo yan. Natalo lang siya kay Bon dahil wala eh.
Natalo siya noong umpisa. Eh, nakawala!
Oy!
Nakawala ulit! Wala, kaso malakas. Sa kanya ulit!
Oy! Jonah is doing great!
Lamang na! One na!
Jonah, man!
Ganyan na ganyan.
Lamang na si Jonah, lamang!
Ganyan na ganyan.
Oh, sinasabi ni Bon, ganyan na ganyan daw siya.
Aba, ganyan na ganyan.
Bon, wag ka lang umextra.
Ah, oh, ah, ah.
Ora!
Oy!
Ayun na ulit! Uy!
Oy! Tag!
Seven!
Jonah, pre!
Hindi mabantayan. Itong labanan ng scripted versus scammer.
Oh! Grabe!
Pare, hindi na scripted si Jonah!
Hindi na ba? Hindi na.
Wala na scripted sa Brusko!
Oh, maganda yan. Maganda yan.
Pinauna pa si Justin ng siko.
Eto na, pare. Oo, ayan na, oh.
Oh.
Oy! Oy!
Siko, na naman!
Oy!
Wala!
Oy! Pero good ah.
Ay, wala.
Makukuha ni Nyam.
Okay, nandiyan.
Sian Gas, hawak yung bola. Anong gagawin ni Sian Gas dito?
Pare, magtetres yan. Na, ay, hindi, hindi, hindi.
Napasok.
Oy!
Napasok si Justin sa set.
Oy!
Oy,
Oy!
Oy!
oh!
Eto na.
Wala, malakas.
Eto na, kay Jonah na. Oy!
Oy!
Ay, na naman,
Oy!
Oy!
naman!
Oy!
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 Oy! Foul!
Oy!
Oh my God! Third personal foul Nyam.
Grabe! Grabe ka, Jonah!
Grabe ah.
Oh my God! Umispin move!
Grabe!
Circle, circle!
Grabe si Jonah!
Oo.
Pumasok!
Grabe ikon.
Pero don't forget!
Hmm.
Sabong International, may laban tayo ng boxing,
Yeah! Yun!
Sa Friday, Boy Tapang versus Russell.
pare! Friday na yan! Oo nga!
Yan, yan, yan! Maganda laban yan sa Friday.
Shoot! Oy! Bon, anong masabi mo kay Jonah?
Okay.
Gago!
Time out!
<laughs> Time out!
Nyam!
May time out tayo.
Nag-time Nag-time out!
Grabe!
Grabe naman yung Jonah!
So, so kita niyo naman ang score. Kalahati, fourteen seven in favor of Jonah.
Hindi na nakawala si Justin sa seven.
Tapos, eto pa. Sa Friday, meron tayong laban ng boxing.
Napako. Yes, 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 yes.
Boy Tapang versus Russell ng Brusko Brothers. Si Boy Tapang, one million na yung pusta.
Uy, grabe!
Habang kay Russell, one hundred thousand pa lang.
Ang sarap tumaya natin.
So, pag tumama kay Russell, to times ten.
Tama,
Times ten.
Kasi ganito eh, si Boy Tapang, hindi siya nadayo ng Manila, galing Cebu para magpatalo.
tama, tama to.
Totoo.
Pero, hindi nagpapatalo ang Kabitenyo.
Yan!
Siyempre.
Yan, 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 yan.
At syempre, after nun, laban na ni Jeric at ni Bugoy.
Yun.
Siyempre, talo si Bugoy.
Syempre, talo si Jeric.
Oh, hindi. Ganito kasi yun.
Talo lang yun.
Oh, paano?
Si Jerry, kalahating tao, kalahating bakal.
Si, Bu si Bugoy, ang dami ng kalahati.
Si Bugoy. Si Bugoy, kalahati lang mismo. Diba? Oh, mabalik Si
Ayan na, ayan na.
Si Jonah.
Justin napako sa seven, hindi na gumalaw.
Para sa akin, para sa akin, hindi na maka-score si Justin.
Oh.
For me, ah, for me.
Oh, pero titignan natin ha, iba pa rin to eh. Great.
Hindi na, wala na, wala nang comeback, kay Bon lang
Wala na.
Mahaba, mahaba pa oras ha.
yun.
six minutes and twenty-one seconds pa.
Pero eto,
six minutes.
Jonah Renz, hawak yung bola. Oh!
Oy!
Nice.
Oy!
Uy, ang ganda!
Oy!
Uy, ang...
Oy! Pare!
Kita mo yung mukha.
Galit na...
Ang dami na kasi ang nagagalit sa amin. Bad boys.
Boys!
Oh my God!
Galit na galit na si Jonah!
Jonah, galit na galit na yung uso. Gusto nang dumikit sa tenga.
Five points away na lang si Jonah. Five
Jo!
Five points away.
Jonah, tapusin mo na, pre!
Oo. Hop! Hop!
Oy!
Jonah, uy!
Oy!
Oy! Nambara.
Pumasok.
Oy! Shit! Kaya na, pre!
Jonah! Jonah, bakit ka magalit?
Galit na galit na! Galit! Jonah, suntukin mo na si Bond!
Bakit ka magalit? Sapakin mo si Bon!
three points na lang. three points na lang. Panalo na siya.
First time mananalo ni Jonah sa kasaysayan ng basketball.
Ayan na!
Titira kaya siya ng three points para panalo on the drive. Uy, the drive! Nice pick!
Uy! Fake!
Oy! Jonah, isa na lang, pre! Isa na lang!
Away!
Isa na lang!
Doing game!
Isa na lang, pre!
Eh, mas matagal pa, mas matagal pa yung pag-antay natin sa laro.
Ito na! Ito na ba? Oo nga!
Oh, Mike! one fifty, ito na ba?
Oh my
Jonah, tapusin mo na!
Winning shot na ba?
Winning shot na yan!
Ayan na! Uy! Ay, wala!
God! Naman ni Jonah!
Ulit!
Pero ito, si Angasa pinipilit!
Grabe!
Pinipilit, makukuha ba? Pero ito!
Ayaw!
That's it mga kapatid, muli nating nasaksihan ang pagbabalik ni Jonah sa basketball court at ang debut fight naman ni Justin ng Team Horror sa Battle of the YouTubers. Magandang laban ang ipinakita ng dalawang kalahok at lalo na ang kanilang sportsmanship pagkatapos ng laro. Ang winner sa bracket na ito ang siyang lalaban kay Kiefer Bros na naghihintay sa kabilang bracket matapos niyang talunin si T V one fifty at ito ay gaganapin sa mga susunod na araw. Comment down below mga kapatid kung gusto nyong gawan ko ito ng video about stats comparison, analysis and prediction para makapagbigay ako ng insight sa inyo sa mga parating nilang bakbakan. Hanggang dito na lang muna at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe ay pindutin mo na ang subscribe button at ring notification bell para maging updated ka tungkol sa local and international sports updates dito sa ating channel. Maraming salamat sa suporta at panonood mga kapatid. This is Top Notch Sports and I'll see you on the next video.